Oh. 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 Ano ba namang klase mo to? There was a time every moment spent was a wasted time. You came along and then the sun did shine. I started on my way. Tapos ganito habang nandiyan ka. <laughs> Mga ganun ka lang. Ano? La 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 la. La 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 la. Cheating pretty. Okay, class. Ilabas na ninyo yung mga kwaderno ninyo at tayo ay magsusulat. Ay, Diyos ko po. Ang sarap ng buhay pag ganito lang, oh. Habang wala yung kasama, gumaganon ka lang, oh. Kumalkalawigi sa <laughs> kumalkalawigi sa tapos na to, pag ganun ka. <laughs> Oy. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Merry Christmas. Sa'yo ang pulutan, sa'yo ang inumin. Merry Christmas to you. May you live long to you. Happy birthday na. <laughs> Ay, Diyos ko.
Kaya please, wag nyo akong tularan, ha? Wag ninyo akong gayahin na porket nasa trabaho kayo, gumaganito na lang kayo. Please lang, maawa kayo. Masisira ang buhay ninyo kapag ako ay ginaya ninyo. Pabanjing-banjing lang dyan. Oh. Pabunjing-bunjing. <laughs> Hello! Kaya, boom, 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 tarat, tarat, boom, tarat, tarat, tararat, tararat, boom, boom, sug, boom, tarat, tarat, boom, tarat, tarat, tararat, tararat, boom, boom, sug. Tayo na giliw, tayo na giliw. Tara na na, tinapay at keso. Medley to medley. Ikaw na nga. Anchoks. Mag-Chooks to Go ka kung gusto mong mabusog ang iyong tiyan. Just call Lazada and deliver your Chooks to Go. Is social na. Sila ay nagde-deliver na rin ng Chooks to Go going to home. Woo! Linis na nga tayo. Tan, taran, tan, tan.